Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may galab shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa bidyong ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo at atin po ito pag-usapan. Grabe na po ang politika ngayon mga ka-action. Sinasabi ko po sa inyo, malayo pa man ang 2025 midterm election at ito na siguro ang grabe na election sa darating na 2025 midterm election. Malayo pa man pero grabe na ang paninira ng iilan sa ating mga kababayan. Di ba? Ang mga matino at mahusay na mga lider ay pilit nilang sinisiraan para sa mata ng iilan sa ating mga kababayan ay maging masama ho sila at magmukhang walang ginagawa, no? So ito naman ang mga walang ginagawa na ating mga lider ay ngayon ay nagpapasiklab na sila sa taong bayan na kesyo parang may malasakit na sila sa bayan, pero ang totoo, pakitang tao lang ho yan mga ka-aksyon, mga Kakampink. Di ba? O, tulad kay ano? Tulad kay Attorney Leni Robredo ho, mga ka-aksyon, mga Kakampink. Ano bang nangyayari ngayon kay Attorney Leni Robredo? Di ba? So alam naman po ng buong Pilipinas na tatakbo ito, mayor ng Naga si Attorney Leni Robredo sa 2025. Pero ang ating iilan sa atin ng mga content creator sa kabila ay pilit nilang dinadawit nila sa national issue. Di ba? Eh ano po ba ang purpose nito? Para siraan ang credibility ni Attorney Leni Robredo. Pero hindi ho sila magtatagumpay dyan mga ka-aksyon, mga Kakampink. Di ba? Oh, maraming Pilipino ang naniniwala kay Attorney Leni Robredo na wala siyang ginagawang masama kung hindi ang tumutulong at naging katuwang siya ng gobyerno, mga ka-aksyon, mga Kakampink. Alam po natin yan. So ito nga po mga ka-aksyon, no, mga Kakampink. Gusto ko lang ho i-share sa inyo. Mukha yatang tinabla ni Representative Mig Nograles ang sino man na mga trolls na gusto siyang siraan. So alam naman po natin na ito si Representative Mig Nograles ay Dabawenyo mga ka-aksyon. So kilala din natin na minsan lumaban din po ito sa Davao ngunit hindi pinalad. Pero ngayon Bumabango po ang kanyang pangalan na doon sa kanyang lugar sa Davao. Kaya ito na ho mga ka-aksyon. Wala pa man ang eleksyon, ito na po, umaatake na ang mga trolls ng mga maling informasyon na kinakalat nila sa social media. Di ba? Ito po din po ang nangyari kay Attorney nung nagtatrabaho pa siya bilang isang Vice President ng Pilipinas. Ay alam naman po natin na wala na siyang oras sa kanyang pamilya, kundi nakatutok lang ho siya sa kanyang trabaho. Pero ang ginagawa ng mga trolls na ayaw sa kanya, siniraan siya na siniraan mga ka-aksyon. So, ito ho mga ka-aksyon, may naging pahayag ito si Representative Mig Nograles ho. Oh, regarding nga po sa fake news na pinapakalat. Ito po ha, basahin po natin ito mga ka-aksyon. Ayan, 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 ayan. Mag-attach na lang sa screen nang sa ganun makita nyo ang binabasa ko. Ito po ay legit po ito ha, sa page po mismo ni Attorney Mig Nograles. Oo. Excuse me. Legit po ito kasi may check po ang dulo na kulay blue. Okay, ano ba itong sinabi niya? Pahibalo sa tanang Dabawenyo. Oh, paalam daw sa lahat ng Dabawenyo. Oh. Huwag magpadala sa mga post clickbait at misinformation. Ambot nganong ganito ginapakalat ngayon at kaninong office ang nagasabi na fake news na wala ng pondo ang DSWD. Halos every week nasa DSWD po ako dahil maraming nangangailangan ng tulong at lumalapit sa office namin. Okay. So ang punto dito ni Mig Nograles ay may nagpapakalat daw na wala ng pondo ang DSWD. Kaya ito ang kanyang naging pahayag na pinasinungalingan niya ang nasabing kumakalat na maling balita. Kung totoo na walang pondo ang DSWD, bakit patuloy ang release namin ng medical assistance sa office? Bakit patuloy ang aming barangay caravans including a satellite office? Bakit patuloy ang programs namin with DSWD para matulungan hanggang sa makakaya namin ang mga tao? At bago pa man ako i-attack ng trolls dito with more fake news, paalala lang po, kung hindi nyo ako nakikita sa barangay nyo para sa aming karaban, ito lang po ang dahilan. Itanong sa barangay official ninyo, bakit bawal gamitin ng PBA ang area para sa karaban? Bakit bawal kami magbaba at maghating serbisyo? At bakit bawal kami magbigay ng services sa constituents ninyo?
Kung hindi nyo po kami nakikita dyan, yan ay dahil pinagbabawalan po kami pumasok ng barangay opisyal dahil PBA bawal pumasok sa barangay, bawal magbigay ng ayuda, bawal tumulong. Mga elected official po kayo, mga kapitan at kagawad, bakit ganyan? Office of the Ombudsman Philippines, DILG Philippines. Oh, ayan ha. Hindi lang siya sinisiraan si Mig Nograles. Kung hindi pinagbabawalan pa sila magbigay ng ayuda dito sa mga barangay captain, barangay kagawad, ano ba ang dahilan? Di ba? Ang buong akala ko, kapag wala ginagawa ang mas mataas na opisyal sa inyo, ay umaalma ho kayo. Ngayon ito si Mig Nograles ay walang hangad kung hindi ito pa rin ang kanyang tungkulin na magserbisyo ng tama sa kanyang komunidad. Bakit pinagbabawalan niyo po, mga kapitan, mga kagawad? Yan po ang malaking tanong ho namin sa inyo ha. Oh. Huwag lagi magpadala sa fake news. Huwag din po sana mag-post ng ganito para magalit ang mga tao ng hindi po tama. Thinking and verify before you post. Baka kayo po ay may ginagawa ng masama. Basta kami sa PBA, bukas office namin para magbigay ng tulong sa aming limited budget. Kahit na limited, may budget at kahit na pinapahirapan ako ng ibang opisyales ng mga barangay, patuloy pa rin nakabukas opisina at handang magbigay ng serbisyo. Ganyan ang magdudulot ng fake news at ng black propaganda sa mga may motibo na iba para manira. Huwag po kayo magpadala rito. Open po ang office ng PBA sa Davao, Quirino, at mas lalo na pong open kami makipag-part sa barangay. Ilapit services namin para ipakita na hindi totoo ang ganito pagkamarites. Masipag din po ang DSWD natin. Madaling humingi ng tuloy dahil magaling ang pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian. Ayan, yan po ang naging pahayag ni Representative Mig Nograles. Sa mga Dabawenyo, huwag ho kayo maniwala sa fake news na kumakalat na wala ng pondo ang DSWD. Ayan ha, nilinaw na ni Mig Nograles, ni Representative Mig Nograles, di ba? So, buhay politika to ho talaga. Alam ho natin ang takbo ng buhay politika, di ba? Kung saan yung nagsiservisyo ng tama, kung saan yung may malasakit sa bayan, sa ating mga kababayan, sinisiraan ho sila mga ka-aksyon, mga Kakampink. Tapos itong dating sira na ay nagpapakitang gilas naman ngayon kasi malapit na ang midterm election. Kesyo, para bang may care na sila sa bawat kapakanan ng bawat tao.
May care na sila sa anong nangyayari sa bayan natin, di ba? Pero wag ho kayo magpadala dyan. Ang tunay na may malasakit, pag-upo pa lang, binibigay na nila ang kanilang serbisyo sa abot nilang makakaya. Gaya nito kay Mig Nograles, di ba? Kaya wag ho kayo magpadala sa mga propaganda, di ba? O, ang tanong natin dito mga ka-aksyon, sino-sino ang mga trolls na naninira dito kay Representative Mig Nograles? Yan po ang malaking question mark natin. Kung alam nyo at may hinala kayo, huwag niyong kalimutan na i-comment sa ating comment section. Maraming maraming salamat. Yan lang po, gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Hindi, ikaw na lang buksan mo. Ibang mundo na bubuksan mo. Huwag na yan. Boy!